So, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. Muli ako si Miyeta Sebastian and welcome to our daily devotion with Pastor Russell Ocampo. And today our topic is all about ano ang Kristiyanong pananaw sa theory of evolution. So our concept is all about Darwinian evolution. So ang theory of evolu- of, uh, of uh, evolution ni Charles Darwin ay isang paliwanag sa pag-unlad ng mga nabubuhay na organisis organism sa pamamagitan ng natural selection. Ayon sa, uh, sa theory na ito, ang lahat ng uri ng buhay ay nagmula sa isang karaniwang ninuno o dahan-dahang nagbabago sa mahabang panahon. Gayunpaman, ang pananaw na ito ay salungat sa turo ng Biblia na ang Diyos mismo ang tuwirang lumikha sa tao at sa lahat ng bagay. So, our Bible reading is all about Genesis chapter one verse twenty-seven. So, tungkol saan nga ba tong verse na ito? So, itinuturo ng Genesis chapter one verse twenty-seven na ang tao ay direktang nilikha ng Diyos ayon sa kanyang wangis. Hindi tayo produkto ng isang aksidente o proseso ng ebolusyon, kundi ng sa isang sinadyang gawain ng Diyos. So, ang ibang bahagi ng Biblia ay nagpapatibay rin na ang Diyos ang may likha ng lahat ng bagay at siya ang may kapangyarihan sa buong sanlibutan. So, our uh, uh, teaching is first, ang Diyos ang may likha ng agham. So, ang, ag- ag- ang agham ay isang paraan ng pagtuklas sa katalinuhan ng Diyos sa kanyang nilikha. So, makikita to sa Romans chapter one verse twenty. Second is, ang secular na edukasyon ay hindi neutral. So, maraming paaralan ang nagtuturo ng Darwin, uh, Darwinian evolution bilang isang siyentipikong katotohanan, ngunit ito ay hindi neutral. Ito ay isang pananaw na madalas lumalayo sa Diyos. Last is, dapat makilahok ang mga Kristiyano sa larangan ng agham. So, hindi dapat iwasan ng mga Kristiyano ang sin, uh, siyensya. Sa halip, dapat natin itong gamitin upang ipakita ang karunungan at kapangyarihan ng Diyos sa kanyang nilikha. So, ngayon dadako na tayo sa ating application. So, yung first application is turuan ang ating mga anak sa pundasyon ng tunay na kaalaman. So, mahalaga ang pagtuturo sa mga bata ng mga kabibliyang pananaw sa paglikha upang hindi sila malinlang ng sekular na pananaw. Second is ilantad ang sekularismo bilang isang relihiyon laban sa Diyos. So, ang Darwin, uh, Darwinian evolution ay hindi lamang isang siyentipikong theory, uh, theory, kundi isang pilosopiyang hindi kumikilala sa Diyos. Dapat natin itong kilalanin bilang isang pananaw na labag sa Biblia. Last application is makilahok sa agham bilang bahagi ng kaharian ng Diyos. So, ang agham ay isang larangan na dapat sakupin ng mga Kristiyano upang ipakita ang katotohanan ng Diyos sa pamamagitan ng pananaliksik at ebidensya ng kanyang nilikha. So, ngayon dadako na tayo sa ating last part, which is our discussion. And our discussion talks about paano maaaring makilahok ang mga Kristiyano sa agham nang hindi lumalayo sa pananampalataya sa Diyos.
So para sa akin, ang mga Kristiyano is maaaring maging si, uh, siyentipiko, enhihero, doktor at mananaliksik nang hindi isinasantabi ang kanilang pananampalataya. So sa halip na ituring ang agham bilang isang bagay na hiwalay sa Diyos, is dapat nating, uh, natin itong gamitin bilang paraan ng pagtuklas sa kanyang karunungan. So dapat natin ipakita na ang agham at pananampalataya ay hindi magkasalungat kundi magkasamang nagpapahayag ng katotohanan sa Diyos. So let's pray na po. Lord God, ikaw ang Diyos ng karunungan at siyensya. Salamat po sa katalinuhan na iyong ipinagkaloob sa amin upang maunawaan ang iyong kamahamanga uh, nilikha. Uh, Lord God, tulungan mo po kaming manatili sa iyong katotohanan at huwag manlinlang ng sekular na katuruan. Lord God, gabayan mo po kami, uh, mo po ang Kristiyanong nasa larangan ng agham upang patuloy nilang ipahayag ang iyong kapangyarihan at karunungan. Uh, Lord God, naway gamitin mo kami upang ipagtanggol ang iyong salita sa mundong ito. Sa pangalan ni Jesus, Amen.